Ayoko nang mag-aral dahil parang sinasacrifice ko sarili ko sa mga exam at quizzes. Pag may quiz kami, pag may exam kami, pag bonak ako, lagi na lang ako inaaway ng magulang ko. Hindi ko maintindihan kung bakit ba nagiging ganun sa akin. Ewan ko, naiirita ako pag ganoon. Ano ba ang shortcut para matapos ang problema at ang panaginip bangungot all overall, overhead, all paano kaya kung dumating sa punto gano'n, paano ang mga pangarap ko? Not a man who soar the world. Hindi ko na yata ito maaabutan pa. Paano kaya ganito ang kapalaran ko? Tignan na lang natin sa susunod na eksena.